What's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. For today's video mga ka-shoenatics, pag-uusapan natin tong Air Force One uh, original versus fake. At bago natin simulan mga ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. And wag na natin patagalin mga ka-shoenatics, ayan, unahin na nating buksan tong replica version ng uh, Air Force One mismo. Ayan, so puting-puti siya mga ka-shoenatics, napakalinis na tignan. And then sunod na natin tong original mga ka-shoenatics para mapag-compare natin kung ano yung pagkakaiba nitong dalawang sapatos. Una natin gawin mga ka-shoenatics, ayan, so ipapakita ko muna tong original na Air Force One. Ito yon. Uh, napakaganda na sapatos. Very classic tong Air Force One mga ka-shoenatics. Konting uh, trivia lang din, uh, itong sapatos na to is talagang pang basketball siya, hindi siya pamporma. So way back uh, eighties, may mga sikat na N B A players yung mga nagsusuot nito. So kabilang na doon si Kobe Bryant mga ka-shoenatics. Sunod naman nating i-flex mga ka-shoenatics is yung replica version ng Air Force One. Ito yon. Uh, masasabi ko almost pareho siya doon sa original mga ka-shoenatics. May mga ibang details lang na hindi niya nakuha pero uh, almost pareho siya. I-check natin yan mga ka-shoenatics and then ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga tinutukoy kong detalye, detalye na hindi niya nagaya sa original. So unahin na natin to mga ka-shoenatics. Ita, isa ito sa mga factor na hindi niya nagaya sa original. So sa original mga ka-shoenatics, wala talagang tag. Ito meron siyang tag na nakalagay. So dapat wala po. Pero ayos din to mga ka-shoenatics kasi uh, parang may presentation siya pag binibili mo yung replica. So maganda rin yon na may tag din sa replica. Siguro ka-shoenatics, indication din yon na magandang klase yung replica na binibili mo pag may tag siya. Uh, and then ituloy na natin to ka-shoenatics. Uh, i-compare na natin tong original versus fake ng Air Force One natin. So unahin na natin dito sa box niya mga ka-shoenatics. So makikita natin dito sa fake and dito sa original may pagkakaiba talaga siya. Yung original mga ka-shoenatics, malaki yung box, yung peke maliit po. And mapapansin natin dito mga ka-shoenatics, sa tag niya ang nakalagay is white, gray, blue, which is hindi po blue talaga dapat yung nakalagay. Ito po yung uh, official dapat na nakalagay doon sa kahon niya mismo. Ayan, so white, white, blank, blank lang po talaga dapat yung nakalagay dyan. And uh, continuation ng checking ng box mga ka-shoenatics, mapapansin nyo medyo dark yung original kaysa dito sa peke. And then yung uh, nakalagay na Nike Air mismo dito sa uh, peke is parang hindi siya masyadong makulay na white compared dito sa original, uh, medyo mas litaw yung kulay niya. At mas kapansin-pansin ito mga ka-shoenatics, mas uh, litaw na litaw yung pagkakaiba nilang dalawa.
Moving forward mga ka-shoenatics, ito na yon. Uh, pagko-compare na natin mismo yung sapatos. Uh, ito yung Air Force one fake versus original. Ito yung mga pagkakaiba na, isa sa mga pagkakaiba na napansin natin mga ka-shoenatics. Ito sa original mga ka-shoenatics, uh, mapapansin natin na medyo makapal tong uh, sintas niya. Ito, itong lace. At saka medyo hindi siya puti. Compared dito sa peke mga ka-shoenatics, puting-puti siya. And then uh, makikita natin dito mga ka-shoenatics, meron siyang damage na mismo. Ayan oh. Uh, and then isa pa mga ka-shoenatics, manipis tong lace nitong uh, peke. And then dito ka-shoenatics, dito sa may mismong tang niya, ayan, ito yon. Uh, makikita natin parang silver yung uh, nakalagay dito na logo ng Nike mismo. Samantalang dito sa original mga ka-shoenatics,
Hindi siya silver yung nakalagay.
pure white lang siya ka-shoenatics na parang matte siya mismo na nakalagay yung uh, logo na Nike mismo dito sa may tang sa taas compared dito sa may peke natin. Ayan no. So uh, hindi masyadong mahalata dito sa camera natin pero yun po yung pagkakaiba na nakita natin. Isang napansin ko pa mga ka-shoenatics dito sa replica version ng Air Force one. Ayan, so yung tie niya mismo malapit dito sa uh, toe box niya, hindi, uh, hindi maganda. Ayan, may pasobra-sobra siya. Compared dito sa original mga ka-shoenatics, napakapulido yung pagkakatahi. Ayan no. Kitang-kita natin mga ka-shoenatics na talagang uh, napakaganda ng pagkakatahi nitong original kaysa doon sa peke. Uh, kunin natin tong peke. Ito yon, uh, yung sinasabi natin. Ayan no. Uh, makikita natin sa camera, hindi talaga siya parehas. And then mas maluwang yung original nung sa tahi niya compared dito sa peke na talagang parang tinahi lang siya. Next natin mga ka-shoenatics, uh, ito yung mga isa pa sa mga napansin natin dito sa replica version. Uh, though hindi siya gaanong kapansin-pansin, pero pag titignan mo ng maigi, kukumpare mo sa original, talagang makikita mo na makikita mo yung difference niya. Uh, ang tinutukoy ko ka-shoenatics is yung uh, tahi, tahi nung uh, midsole mismo. Uh, hindi siya ganun kapulido and then uh, medyo makinang tong Uh, material na ginamit dito compared dito sa original mga ka-shoenatics. Ito yun, no? Yung original, uh, pulidong-pulido yung pagkakatahi, and then doon sa replica version naman natin mga ka-shoenatics, medyo uh, maluluwang yung pagkakatahi, no? And then uh, makinang yung material na ginamit compared dito sa original. Ayan, no?
And uh, check din natin ka-shoenatics yung uh, nasa loob nitong Air Force one, yung insole niya mismo, ipag-compare natin. Ito yung sa original. Ayan, so nilabas ko na siya. Uh, makikita natin sa original mga ka-shoenatics, uh, maganda yung pagkaka-imprint ng mga details dito sa insole. Ito yon, no? Uh, maganda. And then detalyado, mas mapapansin mo talaga. Uh, ayan, eighty-two, tapos yung Nike Air Force one na nakalagay dyan. And then dito sa peke mga ka-shoenatics, ito yon, uh, left side ng peke. Compare natin, mas manipis tong uh, peke kaysa dun sa original. Ayan, and then mas darker siya mga ka-shoenatics yung original kaysa dito sa peke. And then may numero siya dito or mga letters na nakalagay. Compare dito sa original, wala pong nakalagay dyan mismo. And uh, ipakita natin ka-shoenatics yung naka-imprint mismo dito sa insole ng uh, left side. Ito, eighty-two, and then dito sa peke is eighty-two din, pero hindi siya gaanong mabasa mga ka-shoenatics. Compared dito sa original, mas mababasa mo siya. And then dito naman sa right side niya mga ka-shoenatics, uh, ipag-compare din natin siya. Makikita natin na yung details na nakalagay dito is Nike Air Force one. Uh, samantalang dito sa peke, Nike Air Force one din pero hindi siya readable. Mas readable tong uh, original ka-shoenatics. And then isa pa, itong uh, parang uh, tahi nito is mas pino yung uh, peke kaysa dito sa original. Mas, mas magaspang siya. And then dito sa likod naman, uh, same pa rin naman, mas medyo mas maitim tong original kaysa dun sa peke. Silipin din natin mga ka-shoenatics yung nasa loob habang wala yung insole. Ito yon. Uh, itong original mga ka-shoenatics, yellow yung ginamit na pinangtahi dito mismo. And then doon sa replica version mga ka-shoenatics, ayan, ito red yung ginamit na pinangtahi dito mismo sa sapatos. Okay ka-shoenatics, naipakita ko sa inyo yung mga ibang details ng pagkakaiba nitong fake versus original Air Force one. I-try din natin siya on feet. Ito yon. Unahin na natin tong peke mga ka-shoenatics. Di ba ka-shoenatics, ang hirap pong uh, sabihin kung peke talaga tong suot natin kasi gayang-gaya niya talaga yung original. Pero uh, later on mga ka-shoenatics, sasabihin ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba nito habang nakasuot. Masasabi ko mga ka-shoenatics, mga around eighty percent yung nagaya nitong peke sa original. Next naman natin on feet mga ka-shoenatics is yung original na Air Force one. Ito yon. Ayan, so ito yung original mga ka-shoenatics.
Talagang uh, kuwang-kuwa naman nung uh, replica version ng Air Force one itong uh, original version, no? Uh, magkamukhang magkamukha lang talaga sila mga ka-shoenatics. Uh, very very little difference lang, pero uh, pag, pag malayuan ka-shoenatics, hindi mo mapapansin kung ano yung original or kung ano yung uh, replica version. And then ito try natin mga ka-shoenatics, uh, yung uh, peke tapos yung original on fit, ito na yon. So, uh, left side ng paa ko mga ka-shoenatics, yun yung original. And then yung sa right side mga ka-shoenatics, yun yung uh, peke. Kita nyo ba mga ka-shoenatics kung ano yung pagkakaiba ng uh, replica version tapos yung original na Air Force one? Uh, kung may nakita kayo or napansin kayo mga ka-shoenatics, uh, comment down below po para malaman ko kung ano yung mga opinion nyo. Ayan, sa akin ka-shoenatics, ito yung napansin ko sa peke. Ayan o, madali siyang matupi. Yung toe box niya, pansin nyo, tuping-tupi siya. Samantalang dito sa original mga ka-shoenatics, uh, pagkaganyan ko pa lang ng konti, hindi naman siya natutupi kaagad. And then dito sa sintas niya mga ka-shoenatics, no, mas shorter yung fake kaysa dito sa original. And uh, pansin ko mga ka-shoenatics, itong original, pag suot mo siya, parang feeling ko parang buo siya na nakayakap sa paa ko compared dito sa peke na para siyang uh, hihiwalay. Okay, ka-shoenatics, uh, price comparison naman tayo nitong uh, Air Force one fake versus original. Itong original na hawak natin ka-shoenatics, nasa five thousand four hundred ninety-five S R P nito sa Nike P H uh, website ko mismo nabili. And then itong uh, peke natin or replica version mga ka-shoenatics, nasa one thousand five hundred pesos ko lang nabili. Uh, goods na goods na rin yan para sa replica version. Uh, matibay na rin na klase itong replica version na hawak natin mismo mga ka-shoenatics. Ayan, uh, I believe na discuss ko naman or naipakita ko naman sa inyo mga ka-shoenatics yung pagkakaiba ng uh, Air Force one uh, fake versus uh, original natin. Kung may mga napansin pa kayo mga ka-shoenatics, uh, i-comment nyo yan sa comment section below para mapag-usapan natin yan. Uh, salamat sa panonood mga ka-shoenatics. See you on next video. Bye-bye!